Ala guys, ang problema. Kasi napalitan ko na ng bago ng ganito, nakadalawa na ako, nakapagpalit na rin ako oil seal nito. May tumitilas pa rin. Ayun oh, may tilas pa rin oh. Tumilas pa rin siya. Ngayon, binuksan ko na at sabi ko, ay dito na. Dito na yung hindi ko pa na-check. And ayun, nakita ko, sira na yung gasket niya. Ayun oh, natupi. Natupi na yung gasket niya. So, dumadaan na yung langis dito. Ito pala yung may problema. Kaya ayan, bibili tayo ng gasket niyan at papalitan natin para mawala na yung tilas niya yan. Grabe. Ilang buwan din pinagsakit ang ulo ni R1 yan. May tumitilas na yan ha. Yan. So baklas ulit si R1. Maintenance lagi. Kapag may konting sakit, nararamdaman to, hindi ko pinapabayaan, hindi ko pinatatagal, binabaklas ko na talaga agad. So ayun, na-notice natin at nakita natin, deform na. Ayun, mapapansin nyo may cover dito. And then pagdating dito sa taas, wala na, nag-deform na siya. So papalitan na natin yan. Deform na yung kanyang gasket.